Alam nyo ba, ang pinakamahirap na gawin sa araw-araw ay ang mag-isip ng lulutuin. Kaya ngayon, ako'y magluluto ng gulay. Meron tayo dyan broccoli, may bell pepper, may carrot, may asparagus. Meron tayo dyan chicharon, di ko sure. <laughs> Meron tayo dyan mushroom, may repolyo. At yan, ginigisa ko na ang, nilalala ko na ang ano, sahog. At syempre, meron tayong bawang and sibuyas. Set aside muna natin yung karne. Lagyan natin yung bawang. After ng bawang, lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin siya ng konting soy sauce. Ilagay na natin ang carrots. Ito kasi yung matagal na luto. Next natin yung bell pepper. Next natin yung chicharon. Next natin ang broccoli. Next natin ang mushroom. Sunod na din natin ang asparagus. Lagyan na din natin yung repolyo. Antayin na lang natin siyang lumambot na naman. Lagyan din natin siya ng pepper. Huwag natin siyang haluin. Ganyan, ganyan nyo. Ayan. Para hindi siya madurog. Ay! Ayan. Niluto ko pala siya sa oyster tsaka sa soy sauce. Ayan na siya. Hindi ko siya in-overcook kasi mas masarap yung half cook lang.